Hello! Good morning sa lahat. Mag-walking-walking tayo mga kaibigan, mga kahigalaan. Ah, sama, tara, samahan niyo ako mag walking-walking ng one thousand steps hanggat makaabot sa dulo ng mundo o sa dulo ng walang hanggan.
Oh no!
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Joke lang naman, just kidding. Ang daming aso, aso dito guys. Pinakawala na na may-ari, tapos doon magpupupo sa aming gate. Kapal ang mga mukha nila guys. Yung bahay na yan, hindi alam namin na may classmate pala si Ian dyan. Minsan, pag naabutan si Ian sa na nasa labas, pasasabayin nila sa kanilang sasakyan guys. Ang bait nila. Nashock sila sa isa't isa na magkapit bahay pala sila. Nashock din ako kasi may dalawang bata na, Kuya Ian. Mm, mm, nashock ako bakit kilala si Ian. Yun, classmate pala nila ang kuya nila. Mayayaman ang nakatira dito guys. Ang iba may-ari ng barko, kapitan ng barko. Yung bahay sa dulo, uh, kaibigan ko na galit sa akin. Hindi ko pinahiram ng pera na galit. Hindi na ako kinibuan. Itong bahay na to, ay, ang may-ari din dyan, uh, nagtatrabaho din sa barko. Tapos, nagre-rent ako ng car sa kanila. May parent car kasi sila. Tapos, dinala ko sa province. Mm, dito, kahit anong harang ng may-ari na hindi padaanan, dinaanan, dinaanan talaga ng mga tao. Kagaya ko, dadaan ako. Yan, ang linaw-linaw na ng langit dito. Pag eleven at ten P M dito, grabe ang init. Parang ayaw ko nang lumabas. Ang haba ng bahay ito, bago lang ito natapos. Nadali sa bagyo. Bagyong Odette. Yan ang may ari niyan, ng, ang bahay na yan. May barko sila guys na palaisdaan. Kaya yumayaman ng bonggang-bongga yan. Dito ako dadaan araw-araw. Maglalakad lang ako. Sayang naman na mag, magsakay pa ako.
Ilalakad ko na lang yung pambayad ko sa e-bike.
ええええええええ
One, two, three, go!
え
One, two, three, go! Yan ang aso na yan. Ang pangit mo. <laughs> Joke lang. Hi, doggy! Hmm. Tingin-tingin lang tayo dito. Ang ganda dito. Peaceful. Yan. Dadating na tayo sa dulo ng mundo. <laughs> Daming nagbibinta ng ano, binignit. Minatamis sa Tagalog. Ayaw kong magluto niyan kasi hindi kakain si Ian. Ako lang naman ang kakain. Masasayang lang. Ihingi na lang ako ng kapitbahay ko. Bye guys! Thank you for watching.